Bawat araw ay maaaring maghatid sa iyo sa karanasan ng tagumpay o kabiguan, ng ligaya o lungkot. Kaya marapat lamang na iyong kilalanin at tanggapin si Hesukristo bilang tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay, at mangyaring pagyamanin at panariwain ang kanyang katapatan sa pakikipagniig at pakikinig sa Kanya bawat araw o day by day. Ang Day by Day ay naglalayong umalalay sa pang-araw-araw na pamumuhay Kristiyano. Halina't mapagpala sa mensaheng hatid ng Day by Day.
Narito po si Pastor Ed Lapiz sa mensaheng pinamagatang
Say No.
Psalm 1:1. God blesses those people who refuse evil advice. Evil means not good, especially not good for you personally. Ang ating pag-aaral, pinamagatan natin, say no. Dapat marunong tayong magsabi ng no o hindi. Lord, salamat po. Dahil kahit sa amin, you answer our prayer sometimes with a no. There is wisdom in your no. At nawa, Panginoon, maunawa namin ang kapangyarihan ng salitang ito, magamit sa tama, sa ikabubuti ng aming buhay at ng aming kapwa, at sa inyong ikaluluwalhati. Forgive us, Lord, our sins, cleanse us, and now we ask you, bless us with your wisdom. Be our speaker. Use your servant only as your instrument, but be our preacher. In the name of Jesus, your Son, we pray with thanksgiving. Jesus sets free. Isa sa mga main ministries ng Panginoon, sets you free from eternal damnation, sets you free from guilt, sets you free from many other burdens. But yes, people do not enjoy freedom. Yung ang alam lang na sagot ay yes, hindi marunong mag-no, cannot be free. Yes, people live other people's lives. Pag yes ka ng yes, ang nangyayari sa buhay mo ay yung gusto ng iba. Ang kinakain mo ay yung gusto nilang kainin. Ang pinupuntahan mo ay yung gusto nilang puntahan. You are not able to live your real life when you're always constantly saying yes. Especially if it's a yes against your own personal will. Those who would be free need to be able to say no.
At dyan tayo malaki ang kulang sa ating kultura. Sobra tayong pinalaki sa po at opo. Hindi tayo pinalaki sa hindi po, ayoko po. Parang napakasama mo pag nagsabi ka ng ayoko po, hindi po, pwede. That's why I admonish parents, teach your children that they can say no even to you, but politely and reasonably. Kailangan kung ayaw nila, maipaliwanag nila kung bakit nila ayaw at may katwiran yon. At kung may katwiran, dapat silang pagbigyan kahit sila mas bata. Yung mga bata na tinetrain na puro lang po, opo, hindi pwede yung ayoko po, ay hindi po pwede. Sila yung nagiging alipin ng kapwa. Sila yung naaabuso na hindi kumikibo, sila yung napagsasamantalahan. Kaya tayo parang isang buong bansa ng mga taong lagi na lang kinakawawa ng ibang lahi. Sobrang po at opo. Pwede mo sabihin, hindi po, ayoko po, nicely, sweetly, politely, pero dapat pwede yon. And we must train children kung kailan pwede at kung kailan hindi. Kaya marami mga children, they get abused, sexually abused, they get verbally abused, psychologically abused, because we never train them to refuse even wrong advances. People who are going to be free in the Lord should be able to say no to chains, to cages, to prisons, and to limits and limitations set by others. Jesus says no. Napakaraming instances in Matthew 4:1-10 sa temptation of the devil, puro no ang sagot niya. Jesus says no to the tricky propositions of the devil. Kung meron tayong kukuhanan na example ng mga husay mag-no, tama lagi ang no niya, si Jesus. So what can we learn from him? Especially when he refused all the advances of the devil. When sure that the proposition is bad, say no. Alam mo mali, alam mo hindi tama, alam mo hindi mabuti, hindi maganda, no. And you don't have to apologize for saying no. Psalm 1:1, God blesses those people who refuse evil advice, including evil direction, evil requests, evil intentions. Say no. Mark 3:21, when Jesus' family heard that what he was doing, they thought he was crazy and went to get him. They went to get him under control. Hindi agad-agad naniwala kay Jesus ang kanyang sariling pamilya. Napagkamalan siyang baliw, wala sa sarili, at gusto nila silang si Jesus na pauwiin, kontrolin, at pigilin sa kanyang mga ginagawa. Kaya sa Mark 3:31-35, Jesus' mother and brothers came and stood outside the house where Jesus was preaching, and it was full of people. Then they sent someone with a message for him to come out to them.
The crowd sitting around Jesus told him, "Your mother and your brothers and sisters are outside and want to see you." Jesus asked, "Who is my mother and who are my brothers?" Then he looked at the people sitting around him and said, "Here are my mother and my brothers. Anyone who obeys God is my brother or sister or mother." Sa biglang tingin, parang, bakit naman niya ginawa yun? Bakit niya sinabi yun? But remember, his family came to stop him from doing his ministry. His family misunderstood him and thought he was crazy. Kaya sabi nila, nandiyan ang nanay mo, tsaka mga kapatid mong babae at mga kapatid mong lalaki. Pinapasundo ka. Lumabas ka daw doon. Niya, sinong nanay ko? Sinong kapatid kong babae? Sinong kapatid kong lalaki? Itong mga nakikinig sa katuruan at ang mga sumusunod sa aking ama sa langit, yan ang aking ina, ang aking kapatid na lalaki at kapatid na babae. Jesus says no to family obstruction to his ministry. Dapat nating i-review kung ano talaga ang attitude ni Jesus kahit sa family. Basta nakakasikil, nakakasikip, nakakasakal, nakakatali. Siya yun ay tinatanggihan ni Jesus kahit kanino galing. The lesson we learn is when being derailed from your true nature and calling, say no. Even to relations, even to friends. Isa sa mga pinakamalaking oppressor sa buhay natin, kung titingnan natin ito talaga ng very honestly, hindi lahat, konti lang, pero patriarchs and matriarchs of our families. Mga powerful persons in our families who run the lives of everybody in their family. Silang nagdidikta kung sinong liligawan ng apo, sinong papakasalan, kanino magpapakasal, anong gagamitin, anong kulay ng bahay. Maging honest tayo sa ating mga sarili. The family, pinagmumulan ng napakarami nating comfort, pero pwede rin niyang pagmulan ng napakaraming kadena, tali, pagkontrol, at mga pagpigil sa ating mga kalooban. Kasi sobra ang superiority complex ng ating mga matriarchs, mga patriarchs. They run everyone's lives. And can you imagine pag naging daughter or son-in-law ka ng ganitong mga elders? Wala ka ng anino, wala ka ng buhay. Siya na lang lagi ang masusunod, dictating everything to everyone. At yan ang isa sa mga hindi natin pinag-uusapan na tunay na mga family problems sa ating lipunan. John 7, 1-6. Jesus decided to leave Judea and to start going through Galilee because the leaders of the people wanted to kill him. And Jesus' brother said to him, "Why don't you go to Judea? Then your disciples can see what you're doing. No one does anything in secret if they want others to know about them."
So let the world know what you are doing. Even Jesus' own brothers had not yet become his followers. Jesus answered, "My time has not yet come." Umiiwas si Jesus sa Judea dahil gusto siyang patayin ng mga tao doon. Sabi ng kanyang mga kapatid na lalaki, ba't di ka na lang sa Judea magpunta? Patunayan mo kung sino ka. Patunayan mo sa mga alagad mo na hindi ka mahuhuli doon, na kaya mong iligtas ang sarili mo. Doon ka pumunta. At sabi ni Jesus, di pa dumadating ang tamang panahon. Jesus says no to the sarcastic, daring, dangerous suggestion of his brothers. So ang lesson natin dyan, say no to dangerous dares and provocations. Say no to discouragement from unbelievers, meaning those who do not believe in you. Meron kang pinaniniwalaan sa buhay, meron kang adhikain, meron kang gustong gawin, talagang every single cell in your body tells you, yon ang mission mo sa buhay, yon ang gusto mo maging papel sa mundo, tapos may pumipigil sa'yo, kay kamag-anak yan, kay sino yan, say no. Live your life. Kung ayaw niyang gawin ang isang bagay, di huwag niyang gawin, pero ikaw, bakit ka niya pipigilin? Gawin niya sa buhay niya, yung gusto niyang gawin sa buhay niya, pero ikaw, dapat gawin mo yung gusto mong gawin sa buhay mo. Matapos mo itong pag-aralan, suriin at nalaman mo namang hindi masama, walang mali. Dapat hindi ka papigil. Liban na lang bata ka pa, formative years, kulang ka pa sa karunungan, sa karanasan, dapat kang papigil sa magulang. Pero dumadating ang panahon na magulang ka man ay pinapawalan mo na ang iyong anak kasi dumadating na siya sa edad na alam na niya ang kanyang ginagawa. At sasabihin mo pa ngang mali ang ginagawa niya, pero alam niya ring mali yon at choice niya yon. Hindi natin pwedeng idikta sa kapwa ang gusto nating mangyari sa buhay. Yung utak mo dapat umandar sa sarili mong katawan, sa buhay mo. At kung pinapakinggan tayo, ang payo natin ay hinihingi, pinapahalagahan ng iba, eh di tsaka sila ma-influence. Pero yung gagamitan mo ng pressure, pipilitin mo ang iba na mamuhay ayon sa iyong kagustuhan para sa kanila, saklaw na yon ng Diyos. At hindi nga yun sinasaklaw ng Diyos. Binibigyan pa tayo ng free will. Napaka-importanteng makita natin kung paano tayo na-oppress sometimes ng very close family ties. Ipinagmamalaki natin yan, we have close family ties. Pero gaano karaming gapos, tali, kadena ang ibinibigay sa atin ng close family ties na yon. It's good to have close family ties if we're going to use it to edify each other, to build each other up, para magtulungan tayo na umasenso, lumago, lumaki ang pagkatao. Pero yung para sikilin, kulungin, itali, maling gamit yun ng family ties. Jesus sets free. Pagka sinasabi sa'yo ng kaibigan mo na umaabuso sa'yo, humihingi sa'yo, nagagamit sa'yo, tapos sasabihin niya sa'yo, that's what friends are for, hindi mo yun friend.
Pagka hinihingan ka, tapos sasabihin sa'yo, that's what friends are for, dapat bigyan mo ko. Hindi mo yun friend. Ang dapat nagsasabi ng that's what friends are for, ay yung nagbibigay. Nagbibigay ka, ayaw niyang tanggapin, nahihiya siya, na ayaw niyang tumanggap. Ikaw magsabing, that's what friends are for. I'm your friend. I like to give to you. Pero hindi mo sasabihin, give me. That's what friends are for. You have to give me. Baligtad yon. At ganun din yung that's what brothers and sisters are for. That's what family is for. To support people so they can fly, so they can grow. Mabigyan sila ng laya. Alam niyo ba kung bakit nalalagot ang pusod pag ipinapanganak ang tao? Para magsimula na siyang magkaroon ng sarili niyang buhay, really autonomous of, independent of the mother or the father or the parents. Ang tunay na pagiging magulang ay paghahanda sa iyong anak para makalipad siya mag-isa. Hindi yung pipigilan mo yung pakpak niya, babaliin mo, itatali mo para huwag makalipad, para lagi siyang nasa bulsa mo. Hindi ganun ang ibig sabihin na maging magulang. Kaya ang Diyos na lumikha sa atin, pag ipinanganak ka na, nalalagot na yung pusod. Hindi dapat isama ng magulang ng ina yun na, ay, isama ng loob, ay, nalagot na yung pusod ng anak ko. Sabi niya, wow, yan ang kalooban ng Diyos, na unti-unti, dahan-dahan, makatayo siya mag-isa, makagawa ng mga pasya na mag-isa, at tuturuan ko siya habang bata siya. Lahat ng alam ko, ibibigay ko sa kanya. At kung kailangan ko siyang paluin, kailangan ko siyang kontrolin, dahil bata pa siya, para matutunan niya, gagawin ko. Pero dumarating ang panahon na binibitawan mo at pinapalaya ang isang ibon na anak mo para makalipad din siya. Hindi mo lagi siyang ibe-baby. Napakahalaga na maunawa natin yung Christian freedom. Freedom in the Lord. Na ang pagiging makadiyos ay hindi laging oo ng oo sa lahat ng umaabuso, kumukontrol, kumakawawa sa'yo. Si Jesus nagbigay ng halimbawa that you can say no. Mark 8, 11 to 13. The Pharisees came out and started an argument with Jesus. They wanted to test him by asking for a sign from heaven. Jesus groaned and said, "Why are you always looking for a sign? I can promise you that you will not be given one." Then he left them. Pinoprovoke, pinipilit ng mga Pharisees si Jesus na makipagtalo sa kanila at patunayan na siya nga ay anak ng Diyos sa pamamagitan ng paghihimala. Sabi ni Jesus, hindi ko kayo bibigyan ni isang himala. Hindi ko kayo bibigyan ng kasiyahan na magpe-perform ako para patunayan ko sa inyo kung sino nga ako. So Jesus says no to the request of some Pharisees for a miracle, for a provocation to debate.
For a provocation to a religious contest. Another lesson from Jesus, say no to needless demands for you to prove yourself. Sige nga, kung magaling ka nga, gawin mo to. Kung matapang ka nga, suntukin mo siya. Sige nga, kung talagang mahusay ka, tumalon ka sa building. Gawin mo to, gawin mo yon. Hindi kailangan gawin yon. Hindi kailangan patulan. Especially in the religious context, laging merong nangangantsaw. Sige nga, kung magaling ka nga sa Bible, sagutin mo nga itong tanong ko. O ganito, makikipagdebate. Hindi kailangan patulan. Useless makipag-debate. Kasi ang nakikipagdebate, ang kanyang position, eh gusto niyang i-defend, gusto niyang manalo. Kaya kahit magbigay ka sa kanya ng argumento, hindi niya papakinggan yon. Ang isipin niya kung paano gigibain, paano tatalunin yon. Kasi sa debate, gusto ng taong manalo. Kaya hindi nakikipagdebate dapat ang mga anak ng Diyos. Kasi yung kausap mo, kahit anong debate ang gawin mo, hindi mo yun mako-convert. Hindi yun makikinig. Kasi ang goal niya, manalo. Ngayon, kung a-attend siya ng Bible study, attend siya ng turuan, ng discussion, pwede ka magturo, mag-discuss. Kasi ibig sabihin, dumarating siya to learn, not to win. But if a person is facing you wanting very much to win, no matter what you say, it will fall on dead ears and deaf ears. Kasi hindi yon ang kanyang tatanggapin. Hindi yung pinatulan ni Jesus. Sa buhay natin, mga kapatid, know your audience. Para kanino ba kayo nagpe-perform? Yan yung kasabihan ng matatanda, sa kabayo ang hataw, sa kalabaw ang latay. Minsan may sinasabi ka kay person A, pero ang tunay mong gustong sabihan si person B. So hindi si A ang audience mo, si B. Kuminsan, pinipilit mo maging super talino. Sinong audience mo? Nanay mo, pinsan mo, kaibigan mo? Kuminsan, pinipilit mo magpaganda ng sobrang gandang-ganda. Sinong audience mo talaga? May inaakit ka ba o meron kang kaibigan na gusto mong talunin? You've got to identify your audience. Kasi pag hindi natin ginawa yon, ang dami nating lakas, ang dami nating nauubos na resources performing for an audience who probably doesn't even care about us. So, sinong audience mo? Choose your audience. Of course, God is our primary audience, and then people we love and who love us back. Do not pander to your audience. Huwag tayong magpasikat kahit kanino at huwag nating i-perform yung gusto nilang mapanood. Ang mga tao sa paligid may gustong mapanood. Gusto kanilang makitang nakipag-away, gusto kanilang makitang nagyabang. Huwag mo silang pagbigyan. Hindi mo kailangan mabuhay according to the script that they want to watch. Live your life. And if people don't like you, they will go away. That's fine. Because your true friends will naturally walk with you no matter what. But the people around you who are not your real friends, they will dislike you when you become your real self. Never mind. Dahil kung ang magugustuhan lang nila ay pag-fake ka, hindi maging totoo ka, mawala sila because meron ka rin magiging kaibigan kung ano yung totoo ka.
Galatians 1:10, I am not trying to please people. I want to please God. Do you think I'm trying to please people? If I were doing that, I would not be a servant of Christ. So don't be people pleasers. Do what you know what pleases God, and do what is true to you, what you like. And if people like it, salamat. If they don't like, we both lose. Pero hindi mo kailangan laging may gawin para sa kasiyahan ng iyong audience kahit ikaw mismo nagdurusa na ginagawa mo yon. Ang unang-una, you should be true to yourself. Because that is being true to God who created you. Do not be a mindless people pleaser. Living who you are, who you really are, your real life, will drive away those people who only want to oppress and control you. Ang lalayo lang naman sa'yo, pag ikaw ay totoo sa iyong sarili, eh yung mga ayaw nilang totoo ka dahil gusto nila maging tau-tauhan ka lang for you to parrot the lines that they want you to say, for you to live a life that they want you to live. So hindi sayang yon kahit mawala sila sa inyong buhay. Sabi ng Amos 3:3, do two walk together unless they have agreed to do so? Said another way, do not force yourself to walk with people who don't want to walk with you. Na, makasabay mo lang sila kahit yung pupuntahan nila iba sa gusto mong pupuntahan, doon ka na rin pupunta para ka lang makasabay. E di maghiwalay kayo ng landas kung iba talaga ang gusto mong puntahan at iba ang kanyang gustong puntahan. At huwag kang matakot mag-isa dahil kung naging totoo ka sa iyong layunin, sa iyong gusto sa buhay, yung pagtahak mo sa landas na totoo, may mga ibang tatahak din doon na makakasabay mo. Pare-pareho pa kayo. Kaysa yung pinipilit mong makasabay ang isang tao, hindi naman kayo talaga pareho ng gustong puntahan. Hindi kayo pareho magkasabay ng speed maglakad. So, lagi kayong may conflict. Sabi, can two people walk together unless they have agreed to do so? The obvious answer is no. Don't force yourself or don't force others to walk with you unless you really have agreed on your destination and on your speed of travel. Iisa ang buhay, ang iksi-iksi ng buhay, uubusin mo pa sa pagsunod sa gustong puntahan ng iba, tapos yung gusto mong puntahan, mamamatay ka na lang, hindi mo pa napupuntahan. Dapat maging tapat sa tunay nating pagkatao, kagustuhan, at mga layunin, at papel na ibinigay sa atin ng Diyos. Mark 10:35-38. James and John came up to Jesus and asked, Teacher, will you do us a favor? When you come into your glory, please let us sit at your right side and the other at your left. Jesus told them, you don't really know what you're asking. Dalawang alagad, sabi, dun po sa kaluwalhatian nyo, meron kaming request. Kami magkapatid, ang paupuin nyo sa inyong kanan at kaliwang tabi. Gusto nila yung places of honor. Sabi ni Jesus, hindi nyo alam ang hinihingi nyo.
Jesus says no to a vain request. And sometimes, we encounter such requests in our lives. Gusto magpasikat ng dalawang magkapatid, gusto nila katabi nila si Jesus. Sa buhay din, maraming gustong gumamit sa atin para magpasikat. Especially kung ikaw ay medyo may pera-pera, medyo maganda-ganda ka, o medyo sikat-sikat ka ng konti. Laging may mga gustong gumamit sa'yo. Ang dami-daming gustong kumuha sa'yo na ninang, kahit hindi ka naman kilala, hindi pa nga alam ang spelling ng pangalan mo, dahil lang mapera ka. No? Ang daming gustong kumuha sa'yo na ganito, ganon. Nung araw, meron akong kilala. Tumatanggi siya pag kinukuha siyang ninong, ninang. Lalo't alam niyang hindi naman sila close. Parang gusto lang siyang gamitin. Tumatanggi talaga siya. Marami nagtampo. Bakit masama daw tanggihan niyang humihingi yung gusto kang gawing ninong? Bakit masama? Anong gusto niya? Anong kailangan mo sa akin? Bakit mo ako gusto gawing ninong? Para regaluhan kita? Para maipagmalaki mong ninong ako? Para mailagay mo sa imbitasyon ng kasal yung pangalan ko? Pampasikat? Eh, hindi nga tayo magkaano-ano. Hindi, ngayon lang kita nakita, gusto mo akong gawing ninong? Yung mga ganun, say no. Kung sasama ang loob niya, eh sorry, di sumama ang loob. Kesa naman, nandun ka, bihis na bihis ka, regalo ka, bakit ba ako nandito? Eh, nagre-revolusyon yung kalooban mo sa ginagawa mo, pero dahil pinagbigyan mo sila, eh di hindi mo ngayon pinagbigyan na yung sarili. Say no to a vain request, even of loved ones, even of children. Alam niyo, ang pinakamagaling makapang-blackmail pagka hindi kayo nagbantay, mga bata at matatanda. Kasi emotional yung blackmail na yun eh. Mapapayes ka. Proverbs 22:15, folly is bound up in the heart of a child, but the rod of discipline will drive it away. Sabi ng bata, gusto kong lumipad, gusto kong gumanito, gusto ko ng ganong laruan. Palo, gusto mo? Hindi po, ma'am, tumahimik ka dyan. Yan ang may sabi ng Bible. Marami daw kabaliwan yung mga bata. Pag sinunod mo ng sinunod, naku, kawawa ka. Yan ngayon ang bagong hari at reyna ng mundo eh, mga bata. Kasi ang mga magulang ngayon sobrang indulgent, sumasamba sa paanan ng mga anak. No? Yung mga anak sobrang mga spoiled, lahat na lang inilagay, ibinigay. Pero sabi ni Balagtas dyan, pag-ibig anak ko ay aking nakilala, di dapat palakihin ang bata sa saya at sa katuwaan kapag namihasa, paglaki walang hihinting ginhawa. Pag pinalaki mo na spoiled, naku.
Ang katatapos pong mensahe ni Pastor Ed Lapiz ay pinamagatang
Say no.
Ang inyo pong narinig ay ang unang bahagi. Ang ikalawang bahagi ay maririnig sa susunod na pagsasahimpapawid ng programang Day by Day.
Iyong napakinggan ang Day by Day. Inihatid ng Day by Day Ministries sa pakikipagtulungan ng FEBC Philippines at ng 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.